Karamdaman mo, Nay?
Ano po, yung dito ko, parang medyo magkamali lang ako ng ano.
Ano nangyari diyan?
Parang may naiipit na ugat. Tapos apektado na po yung binti ko na namamanhid.
Ilang taon na ho kayo?
71.
Bata pa.
Bata.
Hindi ko na tinatago.
Oo, oh, makita mo na yan.
Nakita.
71 ka na.
Madami. Oo nga.
Nakita na daw ni sir.
Hindi natago niya raw na.
Tingnan mo, laki ng binti, oh.
Oo.
Oo.
Marius.
Oo, kasi ang tagal niya po nagtinda eh.
Oo, parang hindi na lumiliit talaga yung binti ko.
Nakatayo ng...
Gulat nga ako kay nanay. Kala ko, eh.
Ano lumiliit? Lumaki yan, oh.
Oo.
Oh.
Parang ano na.
Hindi na nga daw lumiliit, sabi niya.
Mataas yata ang uric nito.
Oo.
Ha?
Oo.
Aywan ko lang po.
Cholesterol.
Oh,
Cholesterol.
Cholesterol daw po.
mo.
Mm.
Marius. Oh, laki.
Oo. Sabi <laughs> Bulkan.
Kuan, bulkan.
Ay, sa dami na niya.
Lalabas yung lava.
Sa dami na niya.
Hmm.
Ilang taon yan?
Oh, tingnan mo.
Ilan?
Hindi na nga lang maliit yan. Ang braso ko na lang lumiliit.
Sus, Marius mo. Ang laki.
Oo, sa matagal mag, ano.
May ipit siya, Dok. May ipit siya.
Lalo pag nakaupo ako na nakabiti niya.
May ipit.
Lalaki pa yan.
So, sa singit.
Ah, sa singit. Tama eh. Singit nga siya nahirapan.
Oo nga, sa, oo, kasi,
Nung ma-check sa doktor, ano sabi?
Taba lang daw po.
taba.
Ah, inis ka na to.
Ayan.
Sinik.
Hindi.
Hindi po.
Yun dito po, oh, yung x-ray sa may balakang niya.
Haka-haka lang.
<laughs>
Hindi, dapat ipa-scan nila.
Ang sabi nila, mag-diet.
Hindi kasi, saan ka ba?
Biglang tumayo.
Pag bigla ka tumayo dito, sasakit.
Opo.
Ang tuhod.
Tuhod.
Ang alak-alakan o sa harapan.
Pag naglalakad ako, pag natutulog ako, nalulunod na ako. Yung pala.
Kaya nasa opisina lang siya sa construction. Kahit na doon ka sa opisina,
Eh, hindi na eh.
pwede ba ibalik? Kasi 72 na siya. Oh. Oh. Tinitimpuhan ba ang motor?
Mm.
Mm.
Maligas talaga.
Ang hilot, di rin naman dadala doon. Kasi pag wala ka naman talagang alam, kahit naman maghilot-hilot ka, kung hindi mo talaga alam <laughs> ginagawa mo.
Oh, tingnan mo na, iangat mo. Parang kwitis. Ito isa. Oh, lumo.
<laughs>
Mataas pa.
Lumo.
Lilitso din yung paa ko ah.
Oh. Oh.
Mas mataas pa sa inaakala mo.
Man.
Katatapos lang.
Yun. Oh, ganda.
Mm.
Pwede ka, kahit pagod ka lang.
Oo nga. Kahit ano na lang.
Oh.
Kahit sabi mo plastic lang.
Di ba, Nay? Magtinda ka, kahit pagod ka na, ngiti pa rin. Oo, kasi sir, di bibili mo si mama to.
Pinagpapalo niya yung mga ano.
Oo.
Kaya na, Nay, tayo ka.
Baliw yung
Oh, ang bilis tumayo.
Dandahan ka naman, Nay. <laughs> 70 ka na.
Ay, nilagyan pa ng ganyan.
Nilagyan ko kasi problematic doon eh. Walang pwersa daw si nanay diyan. Okay na lang.
Ayan.
Gusto mo, wala
O, baka makalimutan mo, uwi tayo.
Pwede na. Para matakbuhin mo si nanay doon.
Ayaw mo na.
Kaya na, sir, may naramdaman, magbubuk ako.
Oh, wala na yan. Hindi na yan maramdaman.
Ay, ano tayo, magkakarera
Ito yung nag-protect. Ito yung nag-protect.
Oh, ang bilis nanay lumakad. Parang British.
Binabantaan ka pa lang.
Yung ano, doon sa Middle East. Ngayon, nandito na tayo sa Pilipinas. Pero may mga sidekick ako sa Jeddah, sa Abu Dhabi. Kasi sa Abu Dhabi, 4 years ako sa Abu Dhabi rin. Sa Riyadh. Oh, kung sino yung mga babae natin na nangailangan ng hilot. Oh, mayroon tayong ma-recommend sa Jeddah, si GB, sa Abu Dhabi, si Alma, sa Riyadh. Yan. Ako rito naman sa North Review. Maraming salamat po. Kung sino gusto magpahilot, mag-PM na kayo, mag-message kayo sa Messenger. Maraming salamat sa inyong lahat.